So, may to mga kaidol. Medyo mudo naman ron.
Mali sa iyang Sige.
Na meron diri sa site mga idol. Yung isa, murag way gikapoy mga idol.
Ki grabe ko tino. Lagi na lang kutin, mura lang itong biyap siya.
Ang mga grupo mga idol.
Taklong.
Pakita.
Mga grupo, mga groups. Group mo na yung mga groups mga kuya koy mga idol.
Kaya na na, maghupog mga lakad re. Dalag pala. Palag lara.
Yan na, lalom na.
Iyotan ni butin ni siya,
Yan mga idol. Tumpak ng mga idol, balay idol. Grabe yung mga trabaho dire mga idol. Pero kakayanin mga idol. Kasi walang magawa eh. Trabaho eh. Kailangan magsipag, tiyaga para sa pamilya. Huwag niyong kalimutan mga idol mag-support sa YouTube channel ko mga idol. Cheben Vlogs. Pa-subscribe naman po.
Yuan sa mga pagkakaroon.
Cheben Vlogs po. Yan. Mga grupo. Sige mga idol, salamat mga idol.
Ayaw kita pag-upo-upo ron doy kay may bahay ron.
Karena di ako lugto ni.